Kuya, matagal ka ng Grab driver, 'di ba?
1 year pa lang po.
Ah, 1 year. So, anong pakiramdam mo ngayon?
Sa ekonomiya?
Oo, sa ekonomiya natin.
Parang ano eh, parang kumbaga, parang kulang si ano. Parang mas maganda talaga yung Duterte dati kaysa ngayon.
Oo. O, bakit mo nasabing gano'n, kuya?
Wala eh, yung mga adik dumadami. Yung mga ang maganda kang Duterte, ang lahat ng bawal noon natutupad. Hindi katulad ngayon, marami pang mga kumbaga mahina si ano, Marcos.
Hmm. Taga saan ka, kuya?
Taga Mindanao ako eh. Ah, oh, pero kami mga taga dito, talagang Duterte kami.
Ah, taga Mindanao.
Pwede palang ibalik si Digong.
Hmm.
Ganda sana ibalik yun.
Oo nga eh, no? Sige, thank you, kuya. Survey lang.